Dahil sa mga pangambang madadamay ang Pilipinas sa posibilidad ng giyera sa Taiwan, inutusan ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro ang pagtatayo ng permanenteng base militar sa Batanes, ang dulong islang nakatutok malapit sa Taiwan. Pero pandepensa nga ba talaga ito o pangsuporta sa Taiwan kung sakaling aatakihin ng China? Nag-utos rin kasi si Secretary Gibo sa paglalagay ng libo-libong sundalo sa Mavulis, Batanes. Yan ang kinundina at kinagagalit ng Chinese Foreign Ministry. Tila nagbabalak daw ang Pilipinas na manghimasok sa gulong mangyayari sa Taiwan. Pero pagbabanta ng China kay Defense Secretary Gibo Teodoro, pagsisisihan ng Pilipinas kung sasali ito sa nagpipintong digmaang pananakop. Malaking gyera raw ang kakaharapin ng ating bansa pag dumali dito at talagang masasaktan ang lahat sa gagawin ng mga Chinese.
不如近邻，睦邻友好，相互尊重主权与领土完整，互不干涉内政，应是邻里相处之道。我想再次强调，台湾问题是中方核心利益中的核心，是不可逾越的红线和底线。菲方有关方面对此应当有清醒的认识，慎重行事，不要在台湾问题上玩火，避免被人利用，祸及自身。
Pero depensa ng ilang sundalo sa Batanes, kahit hindi manghimasok ang Pilipinas sa gulo, nararamdaman nilang aatakihin ng China ang ating bansa. Mas maganda na anyang nakamasid oras-oras kaysa inaatake ka na, tsaka ka lang gagawa ng aksyon.
Bahay lang natin sila, sir. Possible talaga, sir, na may mangyat madadami pa rin tayo, sir. So kami nandito kami para ma-alert. Makita namin lahat kung meron ba kami mapapansin ng mga kakaiba ng movement nila.
Pilit mang itinatanggi ng Department of National Defense na hindi ito sasali sa gulo, pero ba't tila naghahanda ang ating mga sundalo sa nagpipintong gyera? Hindi po pwedeng neutral lang ang ating bansa sa gulo, lalo na't kaalyado ng Pilipinas ang US at obligadong makipaggiyera ang Pilipinas kung lalaban ng US para ipagtanggol ang Taiwan. Mainit na pahayag yan ng isang war analyst.
Nonetheless, the message is very clear. We are preparing for war with China, particularly if something really happens. We're just too close to Taiwan to not be affected by any potential conflict there, and allies cannot be neutral. So that is why the Philippines decided to be part of an effort. This is also a message by US that, hey, it's not just me versus you, China. I got a lot of allies in the region.
If what I can say is the Philippines over the past decade has really realized how serious is the implications for the Philippines when it comes to its sovereign rights in the South China Sea. And also now the Philippines is waking up to the possibility of potential war in Taiwan. So our geography has been our advantage, but right now it's also a point of vulnerability. But as I said, it's not just the US. Marcos is also reaching out to Japan, to Australia. We're already talking about the alternative Quad, quadrilateral alliance with Australia, Japan, and US. But the Philippines is also working quietly in building relationship with France, with Germany, and other major European power, not to mention India, which is also beginning to arm the Philippines.
Kahina-hinala naman talaga ang gagawin ni Secretary Gibo. Bakit ka magtatayo ng kutang militar sa Batanes nang wala namang dahilan? Tapos nagpapadagdag pa ng mga sundalo. Tila may pinaghahandaan talaga ang Pilipinas na malaking gulo. Kayo, anong masasabi nyo sa utos ni Secretary Gibo? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.